Okay guys, binabaybay natin tong Antero Soriano Highway. Bali, papunta na tayo ng Naic, Cavite. Malapit na tayo sa boundary ng Naic, Tanza to Naic, Cavite. Welcome to Naic, Cavite. Ang ganda ng tulay na to. Parang ano, parang mga tulay sa Benguet. Nung bumiyaya ko ng Benguet, puro ganyan ang tulay. Tapos ganyan din ang kulay, kulay pula. Wow. Kaya lang, ang kaibahan lang, yung mga ilog sa Benguet, super linaw ng tubig. Dito sa Cavite, halos medyo parang kulay putik na yung ano, yung tubig. Okay, dito na tayo sa Bisaya Bridge. Malapit na nga pala tayo sa ano, sa LTO Naic. Yun, natatanaw ko na yung ano, yung LTO. Halos ano, dito sa LTO, ayan yung Northdale. Ayan, sa kanan natin, ayan. Northdale Subdivision. Bali, ano pa rin to, Antero Soriano Highway. Ayan yung LTO.
Ito, pakikita ko sa inyo yung ginagawang tulay ng Bataan to Naic, Cavite. Ito, ayan. Ang ganda ng project na to. Grabe, sobrang ganda. Ayan, oh, Bataan, Corregidor, Naic, Cavite. Wow. Laking ginhawa nito pag nagawa to. Yan, bali ang ano yan, parang dito yata yung gagawing kalsada na yan, yung tulay. Yan, dito. Yan, makikita nyo rito yung kalsada na yan. Yan yung Northdale Subdivision, yung subdivision na yan. Yun yung ano, yung Corregidor. Yun, ang layo, oh. Grabe yung drone shot natin. Kitang-kita yung Corregidor.
Ang ganda ng mga palay, oh. Berdeng berde. Wow! Di mo akalain dito sa Cavite, napakarami rin pala yan. Parang Nueva Ecija rin. Napakahaba rin ng kalsada na to. Itong Antero Soriano Highway. Yun, oh. Tanaw na tanaw na natin yung bundok ng Maragondon. Ayan, oh, yun. Kitang-kita niya naman, di ba? Di natin alam kung kita sa camera. Ganda ng bundok. Maragondon or Ternate, Cavite. Di natin alam kung sakop ng Maragondon yan. 7-Eleven. Ha, nandito na pala tayo sa ano, sa Stadium. Ano, Stadium Shopping Street. Malapit na tayo sa Welcome Arc ng Naic. Ito nga palang pupuntahan nating Palmerston North, Naic. Siguradong napakaganda ng bahay na to pagka natapos to. Saka sa tingin ko parang malapit siya sa highway. Nakita ko lang sa Google Map. Yan, ito na yung ano, yung Welcome Arc ng Naic. Welcome to Naic, Cavite.
Okay, pagkaliwa nyo rito sa Petron nga pala, dire-diretso na lang to. Ayan, diretso lang. Uy, may McDonald. Ginutom tuloy ako. Oh. Ayan, Maragondon, diretso. Pag kumaliwa ka, 13 Martires. Kaya dito tayo, diretso tayo. Pa Maragondon tayo. Pero malapit na tayo sa Palmerston North. Naic. Oop. Naic Diversion Bridge. Ang sarap bumiyahe ngayon, no? Walang galong sasakyan.
Uy, may nakikita tayong lawin. Mukhang mahirap magpalipad ng drone dito. Yan, may kalaban tayo. Yun oh. Yun, dalawa oh. Grabe, lalaki. Mahirap pagpalipad ng drone. Ayan ang lawin, dalawa. Uy, may isa pa, may bali tatlo. Eh, grabe. Pero subukan natin magpalipad. Ayun, daming baka dito oh. Dami ding ibon. Wow, ang gaganda ng mga baka. Okay guys, medyo malapit-lapit na tayo sa Palmerston North, Naic. Ito, turn natin, Nasugbu, padiretso. Ah, dito pala yung town proper ng Naic, sa kanan. Tayo, kakaliwa naman tayo sa 7-Eleven. Ah, malapit na tayo sa 7-Eleven. Okay, ito na pala. Ito na pala yung ano. Kakaliwa tayo dito. Ganda ng aerial shot natin. Ng Maragondon na ito eh. Ah, dito na tayo kakaliwa.
Wow. Medyo marami-rami na yung sasakyan dito. Medyo traffic. Basta pagdating nyo sa 7-Eleven ng town proper ng Naic, dito na kayo kakaliwa. Malapit-lapit na tayo sa Palmerston. Ay grabe, medyo traffic. Sige tayo. Okay, thank you. Malapit-lapit na tayo for Alfamart. May malapit din palang Alfamart dito sa Palmerston. Ang lapit lang nito sa Tanza. Palmerston, Tanza. Halos biyahe natin wala pang 20 minutes. Parang 4 kilometers lang yata ang layo mula Tanza, Palmerston hanggang dito sa Naic, Palmerston. Gaganda ng mga bahay dito, oh. Wow! Super ganda, oh. Yun, may natatanaw tayong ano, parang lumang simbahan dito. Ayun, oh. Wow, ang ganda ng simbahan, par. Wow, ang ganda nga ng simbahan nila. San Isidro Labrador Parish. Wow. Ganda ng mga palayan nila dito. Ganda ng palay, berdeng berde. Nakita natin.
Ayan, malapit-lapit na tayo for Kingsway. Oh, ito na tayo. Ito yung gasolinahan. Ito yung PTT gas station. Ayan, dito na tayo kakaliwa. Ito na yung papasok ng Palmerston North, Naic. Ito, malapit lang pala sa simbahan tong Palmerston. Welcome to Palmerston North, Naic, Cavite. Wow. Entrada pa lang, ang ganda na. Sa ang ganda ng kalsada nila dito. Ang sarap bumili ng bahay dito. Ganda oh. Parang ano siya oh, yung entrada pa lang parang exclusive subdivision na. Ang gaganda ng mga puno. May mga palayan sa paligid. Ito na yung guard house. Tatanong tayo sa guard. Sir, pwedeng makita?
Ay, pwede.
Model house, hindi pa pwede. Kailan kaya pwede?
Pagka na may pabahay na doon, banda.
Oo. Yung model house, hindi pa pwedeng tignan.
Sarado yan eh.
Oo.
Kaya hindi pwede pasok dito.
May makakailan kaya?
Itong next year na.
To next week.
Next year.
Pwede na siyang tignan. Okay, sige, thank you po. Ano, yung model house. Ganda rin pala, oh. Iba na kulay ng bubong niya. Ayun yung ano, water tank ng ano, Palmerston, no? Okay. Bawal pa daw magpapasok. Oh, wala pa kasing nagagawang bahay pala. Naglolo ko na naman yung mic natin.